Dito guys, last 38 minutes na lang matatapos na yung war namin. Tapos yung score namin dito guys, tambak pa kami ng kalaban. Bale dito nga pala guys ay eto, apat na base na lang yung natitira sa amin. Yung number 1 to number 4 na lang. Tapos eto guys oh, marami pang attack yung kalaban sa taas. Kaya posible pa rin na maperfect kami ng kalaban kung makakalinis lahat yung mga natitira nila. Tapos dito naman sa kalaban ay medyo madami pa yung base na natitira at yan nga ang mga babanatan natin ngayon. Tapos dahil nga malapit nang matapos yung war namin, kaya tara, simulan na agad natin at unahin natin dito sa Town Hall 12. So dito guys, gagamit tayo ng Queen Charge Hybrid. Okay, so dito, sisimulan natin yan ng Archer Queen dito. Okay, so trabaho ni Archer Queen, kailangan pumunta siya mamaya doon sa Town Hall. So etong mga X-Bow, ayan, lahat ng mga madadaanan ni Archer Queen na yan, tanggal lahat yan. So siguro lagyan natin dito ng Baby Dragon para siguradong doon pupunta yung Archer Queen. So lagay tayo ng balloon, kasi baka mamaya may mga traps pala. Ay, meron niya oh. So lagay pa tayo ng Cocoloons guys. So kailangan kong i-rage yung Archer Queen kasi ang daming bumaba na. Teka lang, ipis natin dito yung enemy queen. Huwag kang mapa-force. Masyado pang maaga. So lagay tayo dito ng Cocolon ulit at baka may mga traps pa dito. So meron ditong enemy warden. Binabanatan yung Archer Queen. Ayun, bagsak agad. So lagay ko na dito yung Siege Barracks. Tagalinis ng kalat sa labas. I-rage ko siguro si Queen guys. Binabanatan niya na yung Town Hall. So yung Siege Barracks, aantayin lang natin matanggal ng mga peka yung mga kalat dito. So yun yung trabaho ng Siege Barracks. Headhunter nga natin dito yung enemy king. Namatay na. Okay, so lagay na natin dito yung Hogs Miners or yung hybrid. Sama si Warden. Yung BK, dito lang siya sa labas. Hoy, yung bantay, poisonin natin. So yung mga baboy, isunod na natin dito. Butasan natin dito para dyan papasok si BK mamaya. Then, butasan din natin dito para kay Archer Queen mamaya. So dito, nilagpasan ng mga troops na, ay wait, Warden ability guys. Ngayon na, ayan, kasi namumula na yung buhay ng mga miners natin eh. So lagay tayo ng heal spell dito. Si Archer Queen, kailangan natin itago. Natutukan ng IT. Heal spell nga tayo dito guys, para sa mga baboy. Archer Queen, ayun, binanata na yung IT. So Archer Queen ability, gamitin ko na lang. I-rage na natin dito. So ang dami pa nung hogs miners natin guys. Ayun yung mga miners, andito yung mga hogs. So ilagay na natin dito yung mga natitirang troops para sa clean up. So dito pa lang guys, mukhang kuha na to. Ang dami pa nating troops. <laughs> Lakas talaga ng hybrid. So eto talaga yung isa sa mga pinakamalakas na meta dati. Nung Town Hall 12 pa lang yung max. Syempre hanggang ngayon no, ang lakas pa rin. So yun, unang banat natin guys, nakachamba kagad tayo. So dito guys, bumabanat yung kalaban. Tara, panoodin natin yung number 7 nila. Binabanatan yung base ko. So gumamit siya dito ng Dragon Attack. Okay. Tapos meron siyang dalawang clone spell at isang rage. So siguro balloons ang laman ng blimp. Tingnan natin. Okay, Warden ability, saktong-sakto naman.
Uy, dire-diretso lang guys yung blimp sa Town Hall. Double clone, rage. Ay, Yeti. Yeti ang laman nung blimp niya. Okay, eh grabe guys, mukhang mati 3 star to ah. Ang dami pa ng dragons niya doon sa taas. Pero, guys, yung Minion Prince, teka lang. Yung Minion Prince yung magiging kakampi natin dito. Ayan, medyo nauubos na rin yung mga dragons niya. So biglang naubos yung mga dragons niya kasi single IT. So yan ang kalaban ng mga dragons. So dito guys, mukhang hindi yata ito mati 3 star ng kalaban. So ayun guys, grabe, biglang naubos yung troops niya dito dahil doon sa single IT. Kaya sa bandang huli ay eto nga yung nangyari, hindi niya na 3 star yung base ko. So dito naman tayo guys sa Town Hall 13. Tapos gagamit tayo dito ng Fireball Rocket Balloon. Tapos si Archer Queen guys, naka Giant Arrow. Tas may dala tayong tatlong Earthquake. Kaya ibig sabihin, sisirain natin yung Town Hall gamit yung ability ni Archer Queen at ni Warden. So ngayon, uunahan ko muna to ng Ice Golem, Flame Flinger, Headhunter. Okay, so yung Flame Flinger, kailangan matanggal niya tong mga depensa na nandito. Huwag lang lalabas ng maaga yung bantay. Huwag lang lalabas ng maaga yung bantay. Nako, ito na nga yung sinasabi ko. Sige, hilahin muna natin dito. Magiging problema to ah. Poisonin muna natin. Siguro lagyan natin ng Yeti. Yung Yeti may paggagamitan sana ako nito eh. Pero dito na lang kasi kailangan. Okay, so lagyan tayo ng isang Yeti. So kakayanin ba ng isang Yeti ito? Kakayanin kaya ito ng isang Yeti? Tingnan natin ha. So mukhang hindi. So kailangan ko pang ilagay yung isa pa. Okay, tapos tanggalin ko na lang to gamit rocket loon. Ito, ito. Okay. Tanggal, tanggal. Tsaka ito, tanggalin din natin. So meron na lang tayong 12 rocket loon. So napagastos tayo ng rocket loon. So kailangan ko din tanggalin tong isa pang Tesla. Tapos, Earthquake. Okay, so lahat ng nakapalibot dyan sa Town Hall na yan, tanggal lahat yan guys. Tingnan nyo. So itago natin to, itago natin to, tsaka ito. Then, fireball. Boom! Tanggal lahat yung nakapalibot. Sabay gamitan natin ng Giant Arrow dito para matanggal yung Town Hall, oh. Boom! Tanggal agad yung Town Hall. So dun pa lang sa fireball at sa ability ni Archer Queen, tignan nyo naman yung nakuhang value. Ubos agad lahat yung nasa gitna ng base. So dahil dyan, yung mga rocket balloon, magiging pang clean up na lang natin mamaya to. Ayan, lagay natin dito yung king. So lagyan natin ng panglinis dito sa likod. Headhunter para dun sa enemy king. Okay, tapos yung RC, siguro gamitin ko na dito. Lagyan natin ng skeleton spell pang distract dito. Okay, tapos yung mga panglinis, yung mga rocket loon, teka lang, bantayan natin si Queen, baka madedo. Tanggalin natin to, minions.
Queen, pasok dun sa IT. Ayun, pumasok naman. So eto na yung RC. Guys, wala na. Kuhang-kuha na to. Lagyan na natin ng rocket loon dito yung mga naiiwan. BK ability. Lahat ng mga natitirang troops ipaglalapag na natin guys. Grabe yung fireball. Doon pa lang sa fireball halos naubos na yung base. Doon sa gitna. Napakadaming natanggal doon. So yung mga natira, ayun, hindi na natin natapon yung mga natirang spell. So pangalawang banat sa Town Hall 13 using fireball rocket balloon. Nakachamba na naman tayo. So eto na nga guys, bumabanat na rin yung number 5 nila. So tara, panoodin natin kung anong gagawin niya dito. So talagang umahabol yung kalaban guys, ayaw din talaga nilang magpatalo. So gumamit siya dito ng Dragon Yeti. So Yeti ang laman, tapos ginamitan niya ng clone spell. So parang katulad nung ginawa nung isang kakampi niya kanina. Okay, so meron pa siyang RC ability. Tapos ang dami pa niyang inB. Meron pa siyang apat na inB. So may healers. Siguro ito yung healers ni Archer Queen. So papunta ngayon sa RC. So may dalawang inB pa siya ha. Kaso lang, ang sakit pa nung back end. Andito pa yung enemy queen. May dalawang air sweeper pa dito. Ay, may dalawang air defense pa dito. Naku, mukhang hindi ata kakayanin. Ay, pero guys, may ability pa yung RC. So anong ability ni RC? Naka-hog puppet. So pag ginamit niya yung Hog Rider puppet, lalabas pa yung mga baboy. Makakatulong pa yun panglinis ng mga depensa na nandito. So yung warden, namatay na yung warden. Meron pa ditong Ricochet Cannon guys. Ito yung magiging kalaban niya dito, tsaka yung enemy queen. So namatay yung enemy queen, pero yung Ricochet Cannon, yun yung bumugbog kay RC. Kaya dahil dyan guys, wala, hindi ito mati 3 star ng kalaban. So ayun na nga guys. So hindi nakalinis yung kalaban. Kaya tignan natin, ilan pa yung banat nila. So apat na base pa rin yung natitira sa amin ha. Yung attack nila, isang Town Hall 17. Tapos eto Town Hall 16 to eh. Tsaka ito Town Hall 16 din. So yun nga guys, madami pang attack dito yung kalaban. Kaya hindi pa rin natin sigurado kung anong kakalabasan nito. Kaya tara, banat ulit tayo guys, TH40 naman. So dito naman tayo guys, sa Town Hall 14. Tas gagamit tayo dito ng Queen Charge Lalo. So let's go banat. Bali itong gagawin nga pala natin guys ay clean up lalo. So clean up lava balloons. So unahan natin dito ng Flame Flinger. Okay, so kailangan matanggal ni Flame Flinger yung mga kalat na nandyan. So siguro, antayin ko muna na matanggal ni Flame Flinger etong air defense para sa funnel kay Archer Queen. So lagay tayo dito ng, eto, tanggalin na natin tong mga kalat dito. Then, Queen. Healers. Wall break tayo dito. I-rage ko na nga yung Archer Queen guys kasi binabanatan siya nung enemy warden eh. So lagay pa tayo ng balloon, baka may mga traps dito.
Tapos gamit tayo dito ng baboy para matanggal yung isang air defense na nandito. Tapos isang wizard. Lagay pa nga tayo ng Cocolon, baka mamaya may mga seeking air mine pa dito eh. So si Flame Flinger, ayun, tinatanggal ni Flame Flinger yung mga kalat sa kabilang tabi. So si Archer Queen, parang hindi naman natin siya kailangan i-rage kasi kaya naman niya to. Pero kailangan na pala kasi andito na yung bantay. So poisonin natin yung bantay para hindi na makadistract kay Archer Queen. Tapos yung King, ilagay ko dito. So nga pala guys, eto nga pala ay TH15. Pero kaka TH15 lang naman. Kung mapapansin nyo, parang TH14 lang yung mga defense. Kaya kumbaga parang TH14 versus TH14 lang to. So medyo masakit yung papasukin dito ni Archer Queen ha. Guys, try natin kung makaka-wall break tayo doon sa gitna. Okay, wall break. Ay wait. Queen! Muntik na, naiwan ko si Queen. So yung wall break guys, boom, saktong-sakto. So dahil sa wall breaker na yon, mapapasok na ni Archer Queen yung dalawang IT na nasa gitna. Grabe, saktong-sakto yung wall break guys. So ilagay na natin dito yung RC kasama si Warden. Ayun no, wala na. I-rage natin yung Queen para madali niyang matanggal yung mga nasa gitna. Butasan natin dito para makapasok yung mga Yeti sa loob. So RC ability, wait lang. Isama na natin sa Warden ability yung mga Headhunters para dun sa enemy RC. Okay, RC ability, then Warden ability para protektado yung mga baboy. Archer Queen, eto lumipat na dun sa isang scatter shot. Siguro i-freeze natin tong multi. Tsaka eto, freeze muna natin yan. Eto na lang yung magiging trabaho ng Lava Loons. Eto na lang. <laughs> Yan na lang talaga. So lagyan natin ng haste spell. Yung mga panglinis na minions, ilagay-lagay na rin natin. Eto, i-freeze natin yan. Queen ability gamitin na rin natin. Lahat ng mga natitira, ilagay na natin dahil wala na, kuwang-kuha na to. Okay, so Queen Charge Lava Loon Attack sa Town Hall 14. Nakachamba na naman tayo dito. So dito naman tayo guys sa Town Hall 15. Tas gagamit tayo dito ng Queen Charge Twin Hogs. So ang unang plano ko sana dito, parang gusto kong i-fireball yung base. Kaso nga lang, yung fireball ko dito level 1 dito sa account na to. Kaya ito na lang yung gagamitin natin. So tara, banat. Malakas din naman tong Queen Charge Twin Hogs eh. Okay, so unahan ko muna to ng Flame Flinger. Unahan natin ng Flame Flinger dito. Then Archer Queen. Okay, so lagyan natin ng Headhunter tong Enemy King. Headhunter muna natin yan. Okay, so dito yung Queen, papapuntahin natin doon. So kailangan makapasok yung Archer Queen dito sa loob. Kasi kung papasok si Queen dito, maabot niya yung Town Hall. Teka lang, kailangan kong tanggalin tong mga kalat dito. Ah, itago natin to guys.
Ayan, kasi baka mamaya umiba ng landas yung Archer Queen. Naku, babalik yata sa cannon. Huwag kang babalik ha. Okay, nice. So butasan natin dito, dyan papasok si Queen. Tapos butasan natin dito, dito naman papasok yung BK. So tanggalin ko tong mga kalat sa labas para siguradong doon ang pasok mamaya ng BK. Skeleton spell, pang distract doon sa single IT. Then tsaka natin ilagay yung King. Lagay tayo ng Cocolon syempre para matest kung may mga traps. So butasan natin dito para yung last wall break natin doon pupunta sa gitna. So pag nakabutas tayo doon sa gitna, maaabot na rin ni Archer Queen yung monolith. So dito guys, napakaganda na ng plano ko ha. Ang ganda na ng pasok ng Queen. Siguradong pupunta na siya doon sa gitna. Kaso lang guys, yung bantay na E-Titan pumunta sa healers. Kaya ayun ang nangyari guys, ubos yung mga healers ni Archer Queen. Wall break tayo dito. Kaso lang guys, yung mga healers naubos ng E-Titan. Patay tayo dyan. Anong nangyari? Yung E-Titan mautak. So paano gagawin natin ngayon dito pag-recover? I-rage ko yung queen. I-freeze natin to. Matanggal lang yung town hall, okay na yan. Town hall! Hindi natanggal yung town hall. So no choice, kailangan na nating bahala na attack to, bahala na attack. So kung ma 3 star, edi 3 star. Kung magwa 1 star, edi 1 star. Warden ability, kailangan ko na kaagad gamitin. Grabe yung E-Titan guys, napakatalino, pinuntahan yung healers ni Queen. So i-rage natin to. So kailangan makaabot yung RC, pero tingin ko wala na, hindi na to makakapunta doon. Parang hindi na yata aabot. Ilagay ko dito yung mga baboy sa likod. RC ability na force na din. I-rage natin dito. Wala guys. So hindi ito mati 3 star. So makaka 2 stars pa ba? Hindi na rin yata makaka 2 stars. Pero wait lang, baka kayanin ng warden. So kakayanin niya. So makaka 2 stars nga, pero hindi ito mati 3 star. Grabe yung E-Titan guys. Napakatalino. Talagang yung healers yung pinuntahan. Tara replay natin. Grabe. Ang lapit ni Archer Queen. Tignan nyo. Yung healers talaga yung pinuntahan eh. Kung meron akong invi, pwede ko sanang i-invi yung healers. Kaso wala na akong invi eh. Tignan nyo. Eto, dito yun eh. Grabing E-Titans yan. Ayun ang pinuntahan ng E-Titans. Yun ang una niyang pinuntahan yung balloons. Kaya ang sinunod niya, yung healers. Grabe, biglang naubos yung mga <laughs> healers. Sayang, so kailangan natin bumawi sa susunod na banat. So eto na naman yung kalaban guys, bumabanat na ulit sila. So tara, panoodin natin. So hindi talaga sila magpapatalo. So dito guys ay dragon attack ulit ang ginamit ng kalaban. Kaso nga lang ang bilis na ubos ng mga troops niya. Kaya sa bandang huli ay eto, hindi na naman naka 3 star ang kalaban. So dito guys may mga bumabanat pa sa kalaban. Kaso nga lang 16 minutes na lang matatapos na yung war namin, kaya kailangan ko na rin bumanat. So number 5, unahin natin yung number 5. So dito guys kailangan natin magmadali.
So sana maglinis na rin yung mga kasama ko dito. So ang gagawin natin dito ay spam attack lang guys. So literal na spam root riders lang. So wala nang funnel funnel. Diretso lapag na ito. So lagyan na natin dito yung mga root riders, yung warden, archer queen, healers. Okay, so yung king, teka lang. Antayin natin mabutas yung wall. Lagyan natin dito ng apprentice warden, yung mga Valkyries. Yung king, isama na rin natin. Siege barracks, lagay na rin natin dito. Headhunter nga ilagay natin dito. Tapos OG, siguro yung OG muna natin to. I-rage natin yung mga troops. Warden ability, gagamitin ko na ba? Sige, wag kayong liliko ha. Warden ability guys, kailangan ko nang gamitin. I-poison natin dito yung bantay. Yung RC, mamaya na tong RC. I-rage ulit natin dito sa gitna. So meron akong nilagay, meron akong dinalang heal spell dito ha. So etong heal spell pwede natin ipang support doon mamaya sa mga troops. So meron pa tayong OG, i-OG ulit natin to, mamaya na yan. So ilagay natin dito yung RC. Yung BK ability, mamaya ko na to gagamitin kapag wala na yung OG. Ayun no, kasi activated pa yung OG eh. O kaya sige, gamitin ko na kasi wala na, binabanata na siya ng monolith eh. So yung mga troops, yung mga super barbarians, lagay natin dito para sa labas. Yung heal spell guys, hindi pa natin nagagamit. Mamaya pwede natin itong gamitin para dun sa mga troops. Freeze muna natin yung town hall. Okay, so siguro dito natin ilalagay mamaya yung heal spell kasi meron ditong poison tower. Freeze ko muna yung town hall. Okay, lagay na natin dito yung heal spell. Ayan, so makakatulong din yan para dun sa mga root riders. RC ability. So yung mga natitirang super barbarians, ilagay-lagay na natin dito sa labas, panglinis. Okay, so meron pang Invi ha, pwede pa natin tong gamitin kay RC. Ayan, kasi baka mamaya mabugbog si RC nung Ricochet Cannon. So ang dami pa nating troops. Ayan na nga, binubugbog na nga si RC nung Ricochet Cannon, kaya itago natin. So mahaba pa yung oras, ang dami pa nating troops, kaya mukhang 3 star na to. So kailangan natin bilisan dahil malapit nang matapos yung war. Okay, so nakachamba ulit. So lipat tayo ngayon sa Town Hall 17. Banatan na natin yung number 1. Okay. So babanatan na natin yung number 1 at gagamit tayo dito ng Fireball Rocket Balloon. Okay, so tara. Banat na tayo guys para malaman na natin kung ano yung mga dapat nating linisin. So, Warden Walk. Healers. Okay, so ang plano ko dito, kailangan mapatama ko yung fireball dito sa IT. So pag napatama natin yung fireball sa IT, tanggal yung monolith, yung clan castle, yung rage tower, multi-archer tower. So ang daming matatanggal kapag mapapatama natin doon yung fireball. So kailangan muna natin maglinis-linis dito. Antayin natin matanggal yung mga nakakalat na depensa. Archer, para habang nagwa-warden walk, nakakapaglinis na.
Okay. Okay, so nag-expire na yung effect nung Angry Jelly. Kaya ngayon, pwede na tayong mag-Invi. Teka lang, antay natin matanggal yung Tesla. Okay, Invi, Invi, Fireball. Boom! Tanggal yung Clan Castle. Okay. So si Warden, siya na yung bahalang tumanggal sa lahat ng mga nandito. Then, Archer Queen. BK. Butasan natin dito. Lagyan natin ng pangtangke kay Archer Queen kasi masakit yung multi-gear eh. Okay, so Siege Barracks. Mamaya na yung Siege Barracks. Butasan natin para makapasok si Archer Queen. Tanggalin natin to para pumasok yung BK sa loob. Coco Loons, baka may mga seeking air mine dito. Okay, so yung Siege Barracks, dito yung Siege Barracks sa labas. Okay, King ability. Wait lang ah. King ability pag nasa Ricochet Cannon na. Okay, King ability ngayon na. Yung Warden, hanggang ngayon, buhay pa din yung Warden. Ito, nakakarami na yung Warden. Madami-dami na siyang natatanggal dito. Kailangan ko siyang i-rage. Yung RC ihabol natin dito. Archer Queen ability nagamit na. Okay, so yung RC, baka siya yung tatanggal sa Town Hall. Okay, Invi mag-activate. Tamang-tama para pagpunta ng RC mamaya doon sa Town Hall, wala na yung Invi. So, freeze muna natin yung Town Hall ha. Okay, so si RC yung i-rage ko ha. Teka lang. Okay, okay pa naman. I-rage natin yung RC. Poisonin natin yung mga bantay. I-freeze muna natin. RC ability. Tapos, Invi ko yung Warden. Okay. Mga Rocket Loons, ilagay-lagay na natin. I-rage natin lahat dito. So, yung mga natitirang Rocket Loons, ilagay na natin. Dahil dyan, 3 star na natin yung number 1. Pero, madami pa tayong kailangan linisin dito guys. Kaya bilisan natin yung pagbanat. Ayun o, siyam yung nanonood. Mukhang nakabantay na naman yung mga kasama ko dito. Okay, so tara. Bilis, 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 bilis. So ano yung troops na gamit natin dito? Fireball Rocket Loon pa din ha. Okay. So, tara. Banatan kaagad natin yung mga natitirang base. Number 2. Let's go. May mga kalat pa sa baba pero binabanatan na ng mga kasama ko. So saan tayo magpa-fireball dito? Parang ang sarap yatang patamaan nung gitna ng base kasi ang daming matatanggal eh. So itry natin kung dito tayo magpa-fireball sa town hall. Sige, dito na lang. Palabasin natin yung bantay. Ano ba yung bantay? Ice Golem, E-Titan. So poisonin natin. Warden. I-rage ko na kagad yung Warden para mabanatan kagad niya dito yung E-Titan. Hindi kasi natin pwedeng ilapag yung E-Titan hanggat andyan yung, or hindi natin pwedeng ilapag yung healers hanggat andun yung E-Titan kasi mauubos yung mga healers. Coco Loons, ilagay natin yung healers. Okay.
So, alagaan natin yung Warden kasi, i-rage ko. Buti na lang na-freeze ko yung enemy queen guys. Kung hindi natin na-freeze yung enemy queen, wala, mapo-force agad yung ability ni Warden. Kasi ang bala ko dito, dun patamain yung fireball sa Wizard Tower para tanggal yung monolith, dalawang Fire Spitter, Invis Tower, Headhunter para dito sa enemy Minion Prince. Okay, so pwede na akong mag-inv-inv dito. Inv, inv, fireball. Boom! Tanggal yung Fire Spitter, dalawa. Tanggal din yung monolith. So next, antayin muna natin kung saan pupunta yung Warden, kung sa kaliwa ba o sa kanan. So i-headhunter muna natin dito yung BK. So dito na tayo mag-siege barracks kasi mukhang dito pupunta yung Warden. So lagay ko na ay wait. Warden, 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 wag ka dyan. Tago natin, tago natin. Diyan ka lang. Wag ka nang babalik, Warden. Kasi nakalagay na yung siege barracks eh. Dapat dyan ka na pumunta sa kanan. Wag ka nang babalik. Punta ka na dito. Ah, bumalik. Patay tayo dyan. Bumalik. Sana bumalik ulit. So kung dyan pa rin siya pupunta, dito ko ilalagay yung BK at so dyan siya pumunta eh, kaya dito natin ilalagay. So hindi kasi pwedeng magsama yung BK tsaka yung BK at Queen sa Warden. Hindi sila pwedeng magsama-sama. Kailangan palaging nakabukod yung Warden. Kasi kung isasama natin yung Warden sa King and Queen, walang makukuhang value ang Warden. Kumbaga parang magiging sunod-sunuran lang siya doon sa mga ibang heroes. Okay, so i-rage ko yung Warden guys. Siya na yung babanat dito sa gitna. Siguro BK ability gamitin ko na dito. Sige, gamitin na natin ngayon para ma-open na yung wall. Grabe yung Warden guys, oh. Siya na yung halos tatanggal sa lahat ng mga nasa gitna ng base. So yung RC pwede ko nang ilagay dito. Ay wait. I-freeze natin to. Nakatutok yung single IT. So mga rocket loon, matututukan si Warden ng single IT. Pero okay, okay lang naman. Butasan natin dito kasi may mga rocket balloons pa naman tayo eh. May Archer Queen ability pa, may RC ability pa. Siguro RC ability and Queen ability guys, gamitin na natin kasi namumula na yung oras. Mga panglinis, ilagay na natin lahat. Okay, so 19 seconds. Mukhang makukuha pa naman to. So lagay na natin tong mga natitirang rocket loon. So dahil dyan, 3 star na din natin yung number 2 ng kalaban. So tingin ko may mga naiiwan pa yata sa likod or dun sa baba. So tingnan natin. May naiiwan pa ba? Anong number? Ayun, yung number 36. So wala nang oras, kailangan ko ng banatan yon. Na-flag ng kasama ko pero hindi bumabanat eh, kaya banatan na natin. So kailangan na natin atakin yon. Baka mamaya hindi siya bumanat, edi baka matalo pa kami. So ang gamit ko dito ay Queen Charge Twin Hugs. So kailangan na natin banatan to guys. Pero teka, baka mamaya magpapahol lang.
Okay, sige. Ako na yung babanat. Wala daw sa GC. So, banatan na natin to. Let's go. So, gamitan natin to ng Queen Charge Twin Hugs. Okay, so saan tayo magki-queen? Siguro, Flame Flinger dito. Archer Queen, papasukin natin sa Town Hall. Pero, kailangan mapalaki natin yung butas. Palakihin muna natin yung butas. Teka lang, isa pang wall break. Kailangan lumaki yung butas. Naku, hindi tayo makabutas ah. Wall break, wall break. Yun, nakabutas din. Healers. Si BK ilalagay ko na dito. Kailangan matanggal ng BK yung mga kalat sa labas para sure na pupunta yung queen doon sa town hall. So lagay tayo ng balloon, baka may mga traps. I-rage nga natin kaagad yung queen. Medyo masakit yung pinapasok ni Archer Queen eh. Okay, Baby Dragon, pang funnel. Tanggalin ko na tong mga kalat na to sa labas. Okay, Queen, huwag kang lalabas. Patay tayo sa'yo. Hindi ko kaagad natanggal yung gold storage. So lumabas pa din yung Archer Queen. Balik sa loob. Yun, bumalik. <laughs> Buti na lang bumalik. Huwag kang lalabas, Queen ha. Pasok ka sa loob, pasok ka sa loob. Pag lalabas kasi si Archer Queen, ayun, buti na lang pumasok. Itago natin yung mga healers, i-rage natin dito. King ability, siguro gamitin ko na. Papasok naman si BK dun sa loob eh. So, freeze muna natin yung IT. Ay, hindi ko napindot. Pinindot ko yung freeze, hindi nalaglag. So, yung mga super baboy, ilagay na natin dito. Kasama si Warden, kasama na yung RC. Freeze natin yung IT, i-rage ko ulit yung Queen. Headhunters, sama natin sa Warden ability. Wall break para kay Queen. Warden ability, i-rage natin dito. Mga panglinis, mga baboy. So, yung mga normal baboy, ilalagay-lagay lang natin sa likod ng base. So, yung mga skeletons, baboy pa dito, balloon. So, lahat ng panglinis guys, ilagay-lagay na natin sa likod. So, meron pa tayong freeze. I-freeze natin yung scatter shot. Archer Queen and RC ability gamitin na natin. So, dahil dyan, mukhang 3 star na din to. Kaya baka ma-perfect na namin yung war. So, yung kalaban, kanina naka 3 star sila na, naka 3 star yata ng isa yung kalaban kanina eh, kasi naging 147 yung score nila. Tapos may bumabanat pa kanina. Bago ako bumanat dito, may bumabanat pa sa kalaban. So tignan natin kung nakalinis pa yung kalaban. Makakatabla kaya sila? Tignan natin yung score ha. So 147, bumabanat pa yung kalaban. Sige, tignan natin kung anong ginagawa ng kalaban. Dragon pa din. So puro dragon attack ang ginagawa ng kalaban namin. Super archers, kaso lang, nakabuga yung town hall. Kaya ayun, ubos yung mga super archers doon sa town hall. So parang naubos na yata yung mga dragons niya dito. Yung Archer Queen niya, may ability pa naman.
Kaso lang guys, wala na, hindi na to kakayanin. So magwa 1 star yung kalaban. So dahil dyan guys, kami ang mananalo. So grabe, ilan pa yung attack ng kalaban? Ayun oh, halos naubos din yung attack ng kalaban dito guys. Nakailang defense kami. Tingnan natin yung defense. So yung number 1 namin, nakalima. Limang beses inatake. Number 2, limang beses din. Yung number 3, apat. Apat, grabe, naubos yung attack nila sa taas namin. So ayun nga guys, hindi na talaga nakahabol yung kalaban. Pero grabe yung kalaban, talagang gusto pa rin nilang makahabol. Kasi tingnan nyo naman, last minute na pero talagang bumabanat pa din sila. So yan ang maganda sa isang clan, talagang lumalaban hanggang huli. Kasi minsan may nakakalaban kaming ibang clan na kapag nape-perfect wala na, hindi na sila umaatak lahat. Kaya nice game pa din dito sa mga taga-Egypt clan kasi maganda pa rin yung naging laban namin. So paano? Hanggang dito na lang ulit guys. Huwag kakalimutan mag-subscribe ha. At syempre, maraming salamat sa panonood.